Matapos ang ilang linggo ng usap-usapan hinggil sa susunod na hakbang ng karera ni Rhenz Abando, lumabas na ang malinaw na desisyon ng isa sa pinakapinag-uusapang Filipino basketball star sa kasalukuyan. Ayon sa mga ulat mula sa sports media sa Korea at Pilipinas, mas pinili ni Abando na muling maglaro sa Korean Basketball League K B L, imbes na subukan ang kanyang kapalaran sa N B A. Napag-alamang inoperan si Abando ng isang kontrata na nagkakahalaga ng humigit kumulang ten point seven na milyong piso para sa twenty twenty-five hanggang twenty twenty-six season, isang malaking halaga na malinaw na nagpapakita ng mataas na pagpapahalaga ng kanyang koponan sa kanyang talento at kontribusyon. Muling magsusuot ng jersey ng Anyang Red Boosters si Abando, ang koponan na unang nagbigay sa kanya ng pagkakataon na ipakita ang kanyang husay sa international stage. Kilala si Abando hindi lamang sa kanyang explosiveness at athleticism, kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon at pagiging crowd favorite sa Korea. Sa kanyang unang stint sa K B L, mabilis siyang minahal ng mga Korean fans dahil sa kanyang mataas na energy sa court, highlight plays, at pagiging approachable kahit sa labas ng laro. Ito ang dahilan kung bakit ang kanyang pagbabalik ay isa sa pinakainaabangan ngayong season ng liga. Marami ang nagtatanong kung bakit hindi tinahak ni Abando ang mas matarik ngunit mas prestihiyosong landas patungo sa N B A. Bagamat walang opisyal na pahayag mula mismo kay Abando hinggil dito, may ilang basketball analysts ang nagsabing maaaring mas pinili niya ang mas stable at financially rewarding na offer mula sa K B L, kumpara sa posibleng mas uncertain na future sa N B A, lalo na't kadalasan ay dumadaan muna sa mas mababang kontrata o G League ang mga undrafted o free agent players bago makakuha ng regular na pwesto sa rotation. Dagdag pa rito, nakasanayan na rin ni Abando ang playing style at sistema sa Korea, at tiyak na mas madali para sa kanya na ipagpatuloy at i-level up pa ang kanyang laro doon. Hindi rin maikakaila ang emosyon ng mga fans ng Anyang Red Boosters. Sa social media, bumaha ng komento at pagbati mula sa mga Korean supporters na tuwang-tuwa sa pagbabalik ng kanilang Filipino star. Marami sa kanila ang nagsabing nakaka-excite makita muli si Abando sa kanilang home games, lalo na't ang kanyang laro ay nagdadala ng kakaibang energy sa buong arena. Para sa kanila, hindi lamang ito tungkol sa puntos at highlights, si Abando ay naging simbolo ng dedikasyon, puso, at pakikipagkapwa-tao. Sa panig naman ng mga Pilipinong basketball fans, hati ang reaksyon. May ilan na nagsasabing sayang ang pagkakataon na makapasok sa N B A at makita ang isang homegrown talent na makipagsabayan sa pinakamagagaling sa mundo. Subalit marami rin ang naniniwala na tama lamang ang desisyon ni Abando, lalo na't sa edad at kasalukuyang estado ng kanyang karera, mas mainam na pumili ng tiyak na oportunidad kaysa sa isang landas na puno ng panganib at walang kasiguraduhan. Sa pagbabalik ni Rhenz Abando sa K B L, inaasahan na magiging mahalagang piraso muli siya sa kampanya ng Anyang Red Boosters para sa susunod na season. Malaking hamon ang kanyang haharapin, ngunit dala niya ang mas malawak na karanasan mula sa mga nakaraang international competitions, pati na rin ang mas matatag na kumpiyansa sa kanyang laro.
At para sa mga taga-suporta niya, mula Korea hanggang Pilipinas, isang bagay ang malinaw, ang kwento ni Rhenz Abando ay patuloy na sinusulat, at marami pa ang naghihintay sa susunod na kabanata nito.